Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang pagbabalik ng MVP mode ni Kawhi Leonard. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang official na nga daw pong maglalaro sa Los Angeles Lakers ang kanilang point guard na si Gabe Vincent bukas kontra sa Chicago Bulls. Matapos nga mga katrops, natambakan at talunin ng Los Angeles Clippers noong nakaraang araw ang Indiana Pacers nang walang kahirap-hirap ay umakyat na nga sa 16 wins at 10 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-6th seed sa standings ng Western Conference. Pero syempre hindi rin naman nga nila iyan magagawa kung hindi dahil sa kanilang superstar na si James Harden na nakapagtala pa lang ng 35 points at 9 assists sa kanyang 12 out of 16 shooting. Maliban rin nga dyan ay napakalaki rin naman nga ng iniambag ngayon ng kanilang superstar na si Kawhi Leonard na sobrang consistent sa kanilang mga nakalipas na laban ngayong season. Sa katunayan, nag-average pa lang naman nga si Kawhi Leonard ng 29 points per game sa kanyang 52.2% shooting sa nakalipas na 10 laro ng Los Angeles Clippers kung saan isang beses pa lang naman nga sila ditong natatalo. At ang maganda pa dyan ay napaka-healthy rin naman nga ng pangangatawan nito lalo pat hindi pa nga siya nawawala sa Clippers sa kanilang mga nakalipas na laro. Kaya literal nga na naka-MVP mode na ngayon si Kawhi Leonard para sa Los Angeles Clippers. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang official na nga daw pong maglalaro sa Los Angeles Lakers ang kanilang point guard na si Gabe Vincent bukas kontra sa Chicago Bulls. Pagkatapos nga mga katrops, na matalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang game laban sa New York Knicks ay dudiretso na nga po sila agad sa kanilang mabigat-bigat na 3-game road trip kung saan sisimulan na nila ito bukas ng umaga kontra sa kupunan ng Chicago Bulls na nagsisimula na rin naman ng makakuha ng panalo matapos ang kanilang napakasamang simula ngayong season. Kaya kailangan na nga talaga ditong magseryoso ang Lakers kung ayaw man nila na bumagsak sa standings. Ang kaso lang mga katrops, bago pa man nga magsimula ang kanilang laro ay marami na nga agad sa kanilang mga players ang nakalista na sa kanilang injury report na kinabibilangan ni Jalen Hood-Schifino na official ng out bukas dahil sa kanyang tinatamong injury. Nakalista rin naman nga bilang questionable sina LeBron James at Anthony Davis at probable naman si Jared Vanderbilt na may iniinda rin sa kanilang mga pangangatawan.
Pero huwag naman nga daw pong mag-alala ang mga fans dyan ng Lakers gayong base nga sa pinakahuling inilabas na balita. Simula nga sa pagiging out ni Gabe Vincent ng mga nagdaang linggo ay inaasahan na nga na maglalaro na ito bukas ng umaga sa kanilang game laban sa Chicago Bulls since nakalista na nga siya bilang probable sa kanilang inilabas na injury report ngayong araw.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.